Magandang umaga. Raffy Gutierrez here. Tama ba yan? Yan yung nakikita nyo na picture na yan dyan sa tabi nitong reaction video ko. Tama ba yan? Nakita nyo yung mag-asawa dun sa likod. Ha? Kulang na lang magtago sila dun sa ilalim ng mesa sa kahihiyan eh. 'Di ba? Ito pong post na ito, galing ito dun sa isang FB vlogger din si Harry CM. Tingnan na lang niyo rin yung mga post niya. Kasi dun ko nakuha itong shinare ko kaninang umaga. And kaya ako masyadong triggered kasi itong mga ganitong klaseng mga nakikita natin sa social media, yan ang hindi natin dapat pinapalampas. I mean, pinapalampas in the sense na ito yung dapat binibigyan ng pansin ng mga magulang. Okay? Kasi ilang taon na itong dalawang ito? Maximum yan. Maximum na 15 years old. Pero feeling ko between 12 to 13 years old yan eh. 'Di ba? Kasi kung teenager na yan, yung kunyari, nasa 18 or 19, baka hindi ito pinag-initan eh. Pero let's be fair, no? Kasi oh, mali kung sa mali, 'di ba? Kasi dapat ganyang age. 'Di ba? Iba naglalaro yan or 'di ba? Hindi ganyan. Hindi ganyan. Hindi ganyan. So, yung gusto ko ipunto ngayong umaga, yung point out ngayong umaga, this is failed parenting at its best or worst. Okay. Kasi kung tama ang pagpalaki ng anak, hindi pupunta, hindi dapat nauwi sa ganyan. Diba? So, this is a very, ito nakita natin sa picture, that's a very clear sign of rebellion yan. Kasi kung bata na sa tamang isip, hindi gagawin yan, di ba? Bakit nagkakanda o gagang magkaroon ng relationship? Ganyan ka-serious na relationship, ganyan ka-edad. Okay? Sabihin natin guys, maging fair din tayo sa magulang. Marami ng factors ngayon, social media, lalo na TikTok, Facebook, Instagram, whatever, di ba? That can influence the mind of a child, di ba? But at the end of the day, parents yan eh, di ba? Parents yan. So, importante na i-point out, kailangan, kung magiging magulang tayo, hanggang a certain age, we are, dapat kayo, kasi nasa responsibility natin palakihin ng maayos yung mga anak natin, giving them the proper attention, more than, you know, the material things, of course, importante yan na you diba, you provide A good, comfortable life, but 'di ba? There is a responsibility for moral engagement with your children. Para hindi ganyan, 'di ba? Kasi on all levels, sorry ay, alam niyo lahat naman yung position ko sa mga maraming bagay sa buhay, 'di ba? Pero ito sobrang sobrang mali nito eh. Sobrang mali nito because what kind of future are we building, 'di ba? Kung may sinabi nga na isang bayani natin na ang mga kids ang future. Kung ito yung future, anong future natin? My God. This is mali ito on all levels. And this is not yung sinasabi doon sa mga maraming post na nakita niyo, very few yung ang nagsabi na this is the responsibility of the parents. Hindi pa ako updated, baka meron naman nag-change, no? But during the time I was reading through the comments of this post, the blame was mostly on the children. So, I apologize kung na-update na yung mga post, no? But the parents of these two, they have to get their act together kasi obviously merong mali sa pagpapalaki nila ng anak nila. Diba? Ako mismo na sobrang open-minded. My God, ano yan? <laughs> Ano yan? Di ba talagang kung ikaw yan nandyan, di ba masisisi mo ba yung dalawang nasa likod na napagano na sila? Ha, magtago na sila ilalim ng mesa. Dahil anybody in the right mind, alam mali ito eh. And ito yung dapat pagtuunan ng pansin ng education system natin kasi kasama, damay dyan eh. Na tinuturo sa mga kabataan ang morality, ang ethics, moral conduct, moral behavior, proper moral behavior. Anong nangyari dito? 'Di ba? Yung age na yan, my God. Ayun lang po. Gusto ko lang pakita gaano ako ka-bad trip dito sa, kasi kawawa eh. Kawawa rin itong mga batang to kasi hindi sila nagkaganyan kung tama sila, maayos sila pinalaki ng magulang nila. Yun lang sa akin dito. So sana kung may punto itong sinabi ko, paki-share po, paki-react. Kung mali sinabi ko, sabihin niyo na mali yung sinabi ko. Mag-usap tayo dun sa mga comments. Maraming salamat po. Raffy Gutierrez, signing out.